Good morning mga ka-rooster. So dito naman tayo sa booth ni uh, Sir Biboy Enriquez. Nandito tayo sa booth eighty-seven. Siyempre nandito yung ating mga kaibigan na mga Amerikano. Nandito si Doggoy. Nandito ang Firebird Angels. At siyempre ang pinaka-importante, dala nila ang ating pong mga uh, breeding materials na pwede nating mabili, no? Mga Class A. They got the red kelso, McLean hat, super sweater, at pure na yellow-legged hat. So, alin na kayo mga ka-roosters. At syempre, ayan, ang daming tao. Singit lang tayo para makita natin yung linyada. Ayan. Nandito ang white kelso. Ayan po ang presyo. Class A po yan. Sir, yan. Lipat lang tayo dito. Yan. Yo, yan. Makikita nyo sila dito pag pumunta kayo dito sa booth ng Firebird. Yan. Si Ma'am M J. Subok na. Makikita nyo rito si Miss Subok na magaling. <laughs> Reload Max. So, yan. Ang mga linyada po na nandito ay we got uh, mga crosses na to. Mas mura na natin to mabibili. White Kelso, mga lahat ng crosses ng mga White Kelso. Yan. four thousand na lang yan mga ka-roosters. Yan. At doon naman sa mga malalaki, titingnan natin kung makakalusot tayo mamaya doon. Tara, lusot na tayo para makita na ng mga ka-roosters natin. At nandito si Ma'am Looney. Ayan. Si Ma'am, ayan. Makikita natin sila dito pag pumunta kayo sa booth ng ex ng uh, Firebird. Yan. Brought to you by siyempre Tatak Excellence. Ayan, si Doc Goy. Hi sir. <laughs> Good morning po. Okay, so may dala din silang mga stud. We got a pure red kelso. Okay. Ayan na yung presyo mga ka-roosters. Yan po, piling-pili naman. And, ayan, uh, si Bossing namimili na ng, uh, ayan. Yan po ay piling-pili na ng mga pure white kelso. Mamaya silipin natin. We got a pure McLean Hatch. So, class A B na yan. Ayan. Silipin natin. Medyo against the light lang. We got the pure Dan Gray lace around it. Pure Buster around it. Pure Dan Gray lacy. Yan. Tignan mo naman kung gaano kaganda yan. Pure white kelso class A. So, Ayan, so syempre, nandito ang mga pure white kelso. Ah, ito naman, Class A B. And with uh, syempre, discounted price. Yan. So nandito tayo sa tapat ni Carlo Tari Maker. Booth number eighty-seven tayo. At ayan. Ma'am.
Kaya kami ni na Sir Chris kasama ka.
Ay, sige po. Yan. Yan si Sir Doc Roy. So ayan po, magpi-picture taking lang kami. So dala, ano pang inaantay nyo mga ka-roosters hanggang day one. Punta na kayo dito sa booth ng Firebird Game Farm. Yan. Ito po, example ng ano to, ano sir, ano to kuya? Pure and uh, Class A, no? Ayan. So yan po makikita natin dito. Thank you, ma. Brought to you by, syempre, The Rooster Vet Project. Picture lang kami.